Yan guys, ang ganda ng ano, pagtanggal ng lumot. Power spray yung ginagamit. Lakas ng power spray, oh. <laughs> Yung ganyang kalawak yung tatanggalan ng lumot, guys. Lakas, oh.
Mga basket ko, di na kaya atel, dahil sa
<laughs> Malapad pala yung nakukuha niya, no?
Oo. At dati na, bakit awan?
Kuwan lang yun, diretso lang yun eh.
Oo, diretso, may masang, may amon.
<laughs> Ang galing ah, malapad pala nakukuha niya.
Ito ko na eh, nagtoda si saan na.
Para ka lang din nagkukuskus, ano?
<laughs> Pinadas ko nagkuskus, alda, awan, ang may cut.
An?
Ay, mano-mano.
Talaga, dito, ti kuan na niya.
Oo, na, ito.
May met na upram ko mapay lang.
Hindi?
Upram. Dito muna, tapno lumukneng.
Awan na niya, di, ko, nabayad. Sapatos ko, sa, ito niya.
Anday tan eh. Basta umpay lang sakbay ka nga kwa.
Oo.
Tapno madanon mo ke, naluknongen.
Okay lang, kayang-kaya na.
Gandang paglinis, guys, ah. Yan, dito tayo sa Ballesteros State. Tabing dagat dito. <laughs> Yan sa likod, dagat na dyan, guys.
Kanil lang kayo si teacher na dyan. Ay, okay lang. <laughs>